Kaugnay naman po ng nangyaring sunog dyan sa may Senado, kanselado po ngayon yung sesyon, ngayong araw po yan ng Lunes. At yun naman pong mga mahalagang dokumento ng Blue Ribbon Committee, ligtas at hindi po naapektuhan, ayon po yan sa liderato ng Senado. Kaugnay yan, kumuha pa tayo ng buong detalye sa pag-uulat ni Bombo JC Galvez.
Kanselado ang sesyon ng Senado ngayong araw, December 1, matapos sumiklab ang sunog sa ikatlong palapag ng gusali kahapon. Nangyari ang sunog alas 6:30 ng umaga sa opisina ng Legislative Technical Affairs Bureau. Idineklara itong fire under control ng Bureau of Fire Protection eksaktong alas 7:43 ng umaga. Ayon sa abiso ng opisina ni Senate Secretary Renato Bantug Jr., magpapatuloy ang sesyon sa December 2 matapos magkaroon ng pagtagas ng tubig sa session hall mula sa paggamit ng tubig sa pag-apula ng sunog sa nasabing opisina sa ikatlong palapag. Samantala, inatasan ni Senate President Vicente Sotto III ang pansamantalang pagpapatupad ng skeleton staffing o alternative work arrangement sa lahat ng opisina ng Senate Secretariat at Senate proper sa Lunes upang hindi maantala ang cleanup operations at pagsusuri sa mga pasilidad at kagamitan. Tanging ang mga kawani ng Legislative Budget Research and Monitoring Office at Maintenance and General Services Bureau ang inaasahang papasok ngayong December 1. Ang iba pang empleyado ay hindi kinakailangan pumasok maliban kung mag-utos ang kanilang mga department head. Samantala, ayon kay Sotto, patuloy na iniimbestiga ng mga otoridad ang sanhi ng sunog at inaalam ang lawak ng pinsala. Tiniyak din niya na ligtas at hindi naapektuhan ng insidente ang lahat ng mahalagang dokumento ng Senado, kabilang ang mga hawak ng Blue Ribbon Committee. Ito rin ang tiniyak ni Bantug kung saan anya ang mga dokumento sa Senado ay hindi lamang iisa ang kopya kundi may tinatawag na file redundancy.
Pero ngayon masasabi natin na wala. Pangalawa, meron naman tayong tinatawag na mga file or data redundancy, no?
Opo.
Yung mga Blue Ribbon documents naman yan, alam naman natin, dinidistribute siya sa mga members. Tapos lahat yan may tinatawag na digital twin, ini-scan din yan. So kung yun ang concern, sa tingin ko, hindi naman yun ganong ano, because of yung sistema natin in place na meron tayong redundancy.
Patuloy umanong nakikipag-ugnayan ng Senado sa Bureau of Fire Protection at Internal Security upang matiyak ang kaligtasan ng gusali at ng mga empleyado, gayon din upang maiwasan ang pag-ulit ng ganitong insidente. Sa huli, tiniyak ni Sotto na magdamag magtatrabaho ang maintenance team upang matuyo at maibalik sa maayos na kondisyon ang session hall. Para sa Bombo Network News, ako si Bombo JC Galvez and this is Bombo Radyo Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radyo, Bombo!
For the most trusted source of news and information, visit our website at www.bomboradyo.com. Follow us on Bombo Radyo mobile app, Facebook, YouTube, TikTok, and X, formerly Twitter.
Like, share, and stay connected. Anytime, anywhere.